Ah, bili ikabi mo ka na tibuli mama kirim-kirim.
Yan yung dayog.
Hmm, may malalaki pa dyan, tol.
Ito yung daliri kong hinlilit, oh. May guantes pa. May guantes pa yan.
Wait kasi tol eh. Hmm.
Napakalaki, no?
Oo.
Ang dayog po ay bukod sa nanunusok na po, nangangagat din siya. Ayan.
Pero tani guantes ah.
At malapit na matapos, ayan. Ah, sa tansya nila yung pulot nandun sa ilalim ng kahoy.
Apa natin? Tayo!
Ang tato ko ini ya tuh.
Ayan, pagkatapos po, hukayin pa yan. Para kunin yung pulot at para makita yung hari kung gaano kalaki.
Tidak tampar mampak gitu.
Wah, di ba tayo na makain ng panyat eh.
Kala mo.
Nung nakadarap ka no ta. Man mantay ka sige at tite. Kasi bingung. Wah, pangampag te. Oh, bunda pak anti ta ta memakai
Wah, ini kau ikut itu hap umur atau mahulut.
Ay, tito niya nanti uh. Makanya ba nakatag ugo?
Halin.
Ini dapat mali borti. Ini dapat mati borti. Dia padar lain na ito.
Saya bak, malah kau tampang ampak kita tambah itu. Awal anak kalamu.
Oh, tampan wah.
Nayan tulang niya.
Pangampag kau saat nama apa kau?
Ini, ini.
Mantay ka ajan ini na yagaw te. Wah, wah tampan wah, wah.
Nayan turai, diyan ka nayan turau.
Mm. Ang lakas nga pala, no?
Malakas to. Nayan tuh
Dito dito ay bilas ay ano magsikabag out te. Ay ano magsikibag te.
Takot ako dun, ah. Yung buwelo, ang lakas pala. Pag nakabuelo pala, ang lakas nila.
Malakas to. Kanatali ka?
Hindi. Iba yung tinamaan niya eh. Namali siya.
Ay, tarik kita dua. Napakalakas na.
Magdapukot pa mri, magdapukot bente. Jumong.
Magdapot orte.
Jumong tembo na ay kambaro kay yari ka kamungaw. Magdapok ka bente. Magdapok ka na bente.
Baka hindi makalabas.
Problema niyan, hindi na natin alam kung saan yung pinaka main, main, main ano niya.
Ang problema rito, hindi sunod yung buntot ng kahoy.
Ale, basta buwan mga kayo, kadanilo.
Ayan na, ako sa marami.
Wah, di karte magdapog di par ya. Bilas. Ah, wala na, wala ko. Oh, pa mo tapag ko dahil nga ba.
Ah. Ano
Ah, pag na dito apoy di hati.
Kung ay kay daw line daw ba ito raw. Ala tanday ni patundo.
Haba niya bilas, hanya main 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 bunging.
Eh, marami ko hati.
Wah, galing na rin, galing na rin.
Mahuli mo ba ng buo?
Kita barang ang sina.
Ha? Aso dito kasi. Yung lalabas dito mauubos.
Wala pag
Kung marami pa ako.
Ante. Barita. Alis sa kaubula masiti.
Ah, magdapog ka di ba? Bilas eh, magdapog din.
Kita malaki ito.
Yun tuloy, nasa loob.
Natakpan ng kulambo.
Sawa.
Nandito. Kahit may apoy dito.
Ay, natakpan yung butas, tol. Doon sa may taas.
Oo, ayun yung mga laki-laki. Nasa taas eh. Kain tayo raw. Hey, kayo. Serious eh. Saan latugin pero tayo lang kaubo.
Ay, bilas, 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 sabar na.
Parang ang butas niya nandun sa may bandang taas. Tama na siguro yan.
Malir na, malir na.
Ay, di ba pa ako bang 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 bang.
Bangal din.
Ang ba't lumalabas?
Ah, dili tadi lim kana ti buli mama kirim-kirim.
Yan yung dayog.
Oh, may malalaki pa dyan, tol.
Ito yung daliri kong hinlilit, oh. May guantes pa. May guantes pa yan.
Wait kasi tol eh. Mm.
Napakalaki, no?
Oo.
Ang dayog po ay bukod sa nanunusok na po, nangangagat din siya. Ayan.
Air na tani guante sa.
At malapit na matapos, ayan. Ah, sa tansya nila yung pulot nandun sa ilalim ng kahoy.
Dapat na lapuk.
Doon ang gagaling kasi, no?
Ito apa ini dah banyak ah banget tuh
Ah, oo nga, nasa kahoy, tol. No.
Isa kayo, isa ta kayo lawo.
Ipa rima rima mo, rima rima na la la lapuk na. Yan.
Kali na baru teh. Kali alin han apoy.
Kali na. Kaya pun pamay.
Balang mawa.
Oh.
Ah, lalu.
Ah, nandun sa loob.
Oh, nasa butas tol.
Ayan oh.
Ikasigas ka raw. Oo, tanga sila mo.
Parang karami. Naku po.
Nililiwas.
Hindi pala pwedeng maano yung kahoy.
Kahoy, baka nasa naging kahoy.
Nandun yung pulot.
Wala na tayo na.
Anya, lu, anya kay pulot na natin. Lupa.
Asa lupa teh?
At sa lupa, nasa lupa yung pulot niyan.
Nasa lupa yan.
Nasa lupa? Ah, nasa lupa raw po. Yun po yung mga nakuha namin. Makita pa kaya? Tingin niya, tol, yung mga nakuha natin. Tingin niya. Pwede ba kainin yan? Ayan, marami. Eh, yung pulot, hinahanap namin. Ito daw po. Paano yan, tol? Ito.
Oo, yan.
Hmm. Kaya na kuan siguro na naputol.
Ito.
Oh,
Yung papunta sa pulot.
Ito.
papunta sa pulot.
O di hindi na makikita.
Hindi na makita.
Ah, ganun.
Kasi maliit lang yung kanya eh. Papunta sa pulot.
Parang sinulad daw ito.
Kaya na oh, oh itong kanya eh.
Parang sinulid na lang.
Oh, basa.
Oo nga, oo nga, no. Oo nga, no. Ito yung basa.
Hmm.
Basa siya ng pulot. Ayan. Kung mapapansin nyo, basa siya. Ito raw po yung duktungan.
Baka kung siguro o, o kaya nasunog.
Yung duktungan.
Hmm.
Ano to, mahaba to?
Pangit ang
Eh kung hukayin yung lupa,
Mahaba eh.
Hindi ako makita mo, naputol.
pag naputol, hindi na makikita.
Hindi na makita.
Eh paano? Ito kinakain to.
Kinakain yung tol.
Ay, ito na lang kainin natin. Ala na eh. Hindi natin nakita yung pulot eh. Pero sana, ano, ma, ano yung pulot makita natin. Ay, wala naman laman. Ah, meron.
Hmm.
Kinakain yan, tol?
Hmm, kinakain.
Oh. Oh, ito oh. Pat, kaya mo bang kainin yan? Ha? Hindi mo kaya kainin. Parang uulan na. Parang abutan na kami ng ulan. Ah, hindi namin nakita yung pulot. Sayang.
Ito na muna.
Pero ito po, kakainin na rin. Wala kaming baong ano eh. Ayan. Kinakain nila. Ma makakita pa kaya tayo nun? Ito, ito yung mga kinakain. Pawak, tol. Putulin natin. Ah, ay, hindi. Tatalsik pala. O, kuha na kayo. Kukunin ko itong isa.
Ang medyo parang kasamaan nito, nasa kahoy siya.
Ah.
Dapat nasa lupa talaga siya.
Ah, tol ah.
Kaya lang maganda yung pwesto niya kasi sa kahoy eh.
Sige. Titikman ko. Pahawak nga, tol. Tikman ko to.
Meron.
Kung ano lasa.
Alin pat? Hindi, ito titikman ko. Hirap kunin na.
Hindi na siya may kumuntok.
Yun oh. Mm.
Manyaman.
Parang gata, parang gatas.
Parang gatas.
Gatas ng Alaska.
Ano ba ang gatas kasi?
Gatas sa Alaska. Ubusin niyo na.
Busin ito na bate.
Mm.
Kasayang.
<laughs> Ah, ikaw, kumakain ka nito? Kumakain lahat kayo niya? Sayang, di na ako.
Sayang yung pulot niya.
Naputo ka sa pulot na.
Masarap.
Masarap na to.
Kahit yung malaki, masarap. Oh, ay, bubuyog na yung kaila.
Ito yung peka masarap.
Pinya.
Hmm.
Yung pinakabubuyog na. Ah, yung halos bubuyog.
Sana nakatid.
Hi, ikaw pa tayo.
Di ba kain ko lahat, wag lang po. Kumuntok.
Eh, paano kung pupunta tayo ng Mindanao?
<laughs> Oo.
Ganito ang pagkain. <laughs>
<laughs> Malaban sa Mindanao, no? <laughs> Wala tayong pagkain. Sayang. Di tayo nakakuha ng honey, pero ano. Ay, nako. Ayun, oh. Lumilipad pa.
Sayang.
Pero pwede na yan. Ano, paano yan?
Naputo.
Ala, pero totoong may ano, may dayog. Kasi yung honey ang gusto ko talaga makita. Kung may pagkakataon kayo, kung halimbawa kahit di ako kasama, kung makakakuha kayo ng honey na dayog, siguro parang pulot pukyutan din eh. May honey din yan eh.
Mm.
Di ba? Kasi di ba ang pulot eh ganyan din, nag-umpisa pulot and then bubuyog. Doon nag-umpisa. Ito kasi nakuha natin. Ano na.
Kayo na nagawa.
Tingin ko ang honey niyan tol dito.
Mabukat ng bulin par.
Ito mismo.
Mm.
Oo, dyan. Magkakatabi yan.
Oo. Tapos, di ba, honey. Pagkatapos ng honey, nagiging bubuyog.
Pagkawang banda.
Mm.
Di ba?
Troy.
Sayang.
Napakatong bibigan.
Hmm.
Ano ba niya?
<laughs> Ayun po, ah, uh, nakita na natin dayog, kaso nga lang, yung honey hindi tayo nakakuha.
Huntata.
Ah, uh, maaaring sabi nila eh pwedeng wala pa talagang honey, da, out, wala nang honey dahil malalaki na bubuyog. O pwede namang uh, nasa ilalim daw ng lupa. Pero alamin pa rin natin yan. Hindi tayo titigil hanggat di tayo nakakatikim ng honey ng dayog. Pero sila na lang siguro kukuha. O bakit tigil na natin, no? Mas maganda. Ayun o, maliliit oh. Nag-uumpisa sa ano, nag-uumpisa sa pinakamaliit.
Itigil kung walang makita.
Tapos hanggang sa pinakamalaki. Galing. Kaso wala, laki ng bubuyog.
Hindi kaya na baka si o kaya kanina nasunog siguro yan.
Yung, pul yung pulot?
Malakas ang apoy. Mm.
Masunog kaya yung pulot? Pero kahit papaano may bakas ng pulot sana yan. Sayang. Uh, the next time. O wala na next time.
Sa susunod na naman.
Kahit hindi na tol. At least napakita na natin na totoong may dayog, may bubuyog sa lupa. Sigurado may honey yan, may bubuyog eh.
Mm.
Sa, sa ninuno nyo, sinabi naman ng mga matatandang Aeta, ninuno, na meron talaga honey.
Mm, talaga nagpupulot yan.
Nagpupulot. Uh, hindi pa siguro. O baka tapos na. Uh, pero kung sasabihin nyo na walang pulot yan, eh siguro mas maniniwala ako sa, sa ninuno natin kaysa sa sabi-sabi ng mga bago na hindi pa naman nakikita.